Grabe ka naman, Mira. Iba na naman pala yung kasama mo kanina.
Oo naman. Paano? May iba na yung dati ko.
Mukhang nag-enjoy na naman kayo ah.
Oo naman, Ate Laila. Masaya kami, syempre. Lalo na, nakasama na naman namin mga jowa namin.
Oo nga ate. Ang sarap sa pakiramdam nang naibsan yung pananabik mo.
Okay lang naman na magsaya kayo dahil nagpapakapagod kayong magtrabaho. Pero sana, mas unahin yung tawagan at kamustahin yung mga naiwan nyo sa atin. Na may mga pamilya kayong naghihintay at may asawa kayong tao. Na sana hindi nyo nakakalimutan yon.
Eh, ate, nagpadala naman na kami ng obligasyon namin sa kanila.
Oo nga ate. Yun lang naman ang hinihintay nila sa amin, di ba?
Diyan kayo nagkakamali mga kapatid ko. Hindi porke nakapagpadala na kayo sa kanila, eh tapos na mga obligasyon nyo. Mali kayo.
Anong ibig mong sabihin, ate?
Alam nyo, parang kapatid ko na kayo mula nung dumating kayo dito sa abroad. Dahil dito sa banyagang bansa, dumayo tayo dito para magtrabaho. Dahil may mga kanya-kanya tayong pangarap para sa mga pamilya natin. Hindi porket nakapunta na kayo dito, parang dalaga na kayo at nakalimutan na may mga asawa kayong naiwan. Tama?
Sobrang bula! Grabing bula naman yan, parang wala nang katapusan. Bakit kaya ngayon ko lang nakita itong product na to? Sa tagal-tagal ko na naghahanap ng ganitong car shampoo. Dito ko lang pala makikita. Pinakikilala ko nga pala itong GR4 Car Shampoo. Extremely foamy car shampoo na siguradong magpapalinis sa inaalagaan mong sasakyan. Ang dami ko nang nagamit na ibang brand, pero dito lang ako napabilib. Kasi tignan mo naman, isang buong sasakyan yung kaya niyang malinisan. At may sobra pa yan ha. At parang ulap na nga sa bula kung ikukumpara mo sa ibang brand. Ang kagandahan pa nito, meron na rin itong Canova Wax. Kaya pag binanlawan mo ang sasakyan mo, siguradong magiging makintab agad yan. Kaya kung gusto mo rin ng mabula at mabisa na panlinis sa alaga mong sasakyan, ano pang hinihintay mo? Check out mo na yan!
Asawa kayong naiwan. Tama?
Hindi naman po namin nakakalimutan yun, ate.
Oo nga ate. Uwian pa naman namin sila.
Sa palagay nyo, sapat na ba yung mga ganyang rason nyo? Hindi tama yung mga ganyang rason. Nauuwian nyo pa naman sila?
Anong mali doon, ate? Eh doon din naman kami uuwi sa kanila.
Ikaw, sa pag-uwi mo ba at makikita mo ang asawa mo, sa tingin mo, hindi ka susumbatan ng konsensya mo?
Bakit naman po kami makukonsensya? Eh kami na nga lang po ang nagsakripisyo.
Isa pang pagkakamali yan, ang isipin na kayo lang ang nagsasakripisyo.
Hindi talaga kita maintindihan, ate.
Yung pangungulila nila sa inyo at pagganap bilang isang ina at ama sa mga anak ninyo. Sakripisyo din yon.
Ate, hayaan mo na nga lang kami sa gusto namin. Buhay namin to.
Sa bagay, tama naman kayo. Buhay nyo yan. Pero sana, magkaroon kayo ng oras at maisip ninyo lahat ng ginawa niyong kasalanan sa mga asawa nyo. Dahil kapag sa inyo siguro ginawa yung ganyang ginagawa ninyong pakikipagrelasyon dito, masasaktan kayo ng sobra.
Mira, sa sinabi kahapon ni Ate Laila, hindi ako nakatulog.
Ako nga din. Di ako pinatulog sa kakaisip dun.
Sa totoo lang, nakukonsensya din ako.
Ako nga din. Isipin mo, Marga, kung pareho tayo ng dadaya sa mga asawa natin, parang wala din tayong pinagkaiba sa mga kapwa natin dito. Na nasira ang pamilya sa Pinas dahil sa pakikipagrelasyon dito.
Hindi rin naman natin masisi yung sarili natin dahil may pangangailangan din tayo.
Hindi rason yan para magpadala kayo sa mga tukso dito. Nasa sa inyo yan kung gaano kayo kalakas para labanan ng mga ito. Kung ako sa inyo, bago pa malaman ng mga asawa ninyo, itigil nyo na yan. Pagsisihan ninyo mga ginawa ninyo para sa mga pamilya nyo. Dahil hindi lang mga asawa ninyo ang makikinabang sa pagiging tapat ninyo, kundi pati na rin ang mga sarili nyo.
Nakokonsensya ako, ate. Naawa tuloy ako sa asawa ko sa Pinas.
Ako nga rin, ate. Iniisip ko pa lang na ganun ang ginagawa sa akin. Masasaktan na ako.
Yan ang ibig kong sabihin sa inyo. Ganyan ang mararamdaman kapag nalaman nila.
Ayoko mangyari yun, ate. Mahal ko yung mga anak ko.
Ako din po, ate. Kaya po ako nandito para sa pamilya ko.
Ayun naman pala. Ang magandang gawin ninyo, tawagan ninyo mga pamilya ninyo. Humingi kayo ng tawad dahil muntikan nyo na silang makalimutan. At sabihin ninyo kung gaano nyo sila kamahal. At pagkatapos, pag-uwi ninyo ng Pinas, paramdam ninyo ang pagmamahal at pagsisisi sa lahat ng mga kasalanang nagawa nyo.
Maraming salamat, ate. Kung wala ka, baka tuluyan na kaming nakalimot.
Oo nga, ate. Baka kung ibang kasamaan lang, baka sinumbong na kami sa pamilya namin.
Ayokong mawasak ang isang pamilya nang dahil sa akin. Kaya bakit ko naman gagawin yun?
Napakabuti mo sa amin, ate.
Maswerte kami dahil nagkaroon kami ng totoong ate dito kahit hindi tayo magkaano-ano.
Dahil walang ibang magtutulungan sa banyagang bansa, kundi tayo-tayo lang. Isang pamilya lang tayo.
Maraming maraming salamat talaga, ate.